Buenas dias, mi amigo. Welcome back to my channel, El Peskaw Barbosa T V. It's me again. Nandito ako ngayon sa aking mini pet shop, mga amigo. Bale, gusto lang i-flex yung, yung female na nakita ko kanina na parang lumabas na yung kulay niya, nag-molt, tapos yung Oscar fish ko na copper, singit ko lang kasi may nagpa, nagpa-update na kung kumusta na daw yung mga Oscar fish ko. Hindi na ito mga, isa na lang to. <laughs> Pero bago yan, uh, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Okay. Flex ko lang mga amigo, ito yung mga betta, betta fish ko na naka-display dito sa, hindi ito yung barracks ko, ito yung ano ko, mini pet shop. Okay. Ayan. Okay lang ba tingnan sa malayo? <laughs> Huwag na natin i-ano yung presyo. Huwag natin ipakita. Basta yan ang itsura niya dito sa loob ng aking mini pet shop. Napaka, napakaliit lang. Pero ito yung first time na pinakita ko yung pet shop ko sa loob. Yan, mga amigo. Nakikita nyo. Dito, may three feet ako na tank. Ah, ito yung mga ano na, halo-halo na. Community tank na to mga amigo. May, ah, kung nakikita nyo, may mga mollies, glow tetra, mga danios, mga may tiger barb. Yan. Yan. Medyo may mga ano tayo dyan mga amigo. Accessories. Alright. Pero hindi yan yung ano ko, yung punto ko, yung gusto kong i-flex ito, ipapakita ko lang ito na hinahayaan ko lang to sa planggana. Tapos ito na yung nangyari, lumabas yung totoong kulay. Secret na yung presyo mga amigo. So ito yung Oscar fish ko na copper. Yan, solo-solo lang yan dito. Mag-isa. Hello, Oscar. Kumusta ka dyan?
Ito ay nasa siguro uh, five to six inches na ata to. Hindi pa ako sure. Yan. Copper. So, ayan, nakita, nakita ka na, Oscar. Kasi may gusto lang magpa-flex sa'yo kung ano nang update sa mga Oscar fish. Pasensya na po kasi yung ano natin medyo maingay. Uh, nasa ano lang tayo, nasa highway lang. So, okay. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Hasta la vista, baby. Adios.